Makatikim naman tayo ng lakatan. Kasi ang lakatan sa ngayon, ayan. So pawisan na ako. Dito tayo sa bukid ulit. Pagkatapos ng ilang araw dahil sunod-sunod yung ulan dito. At ito na itsura nitong bukid, no? Unti-unti nang nagtataasan itong mga damo. Yan. So pag natabas natin to o pag nakuha natin to mamaya, dito tayo dadaan sa gitna para maipakita ko pa sa inyo yung ibang itsura nitong natabasan after almost one month pagkatapos matabasan. Pero itong area na to, dito sa side na to, ay almost o mga three weeks ang makaraan nung ito ay natabasan. So ito, kunin na natin. Sayang din to. Kasi baka kapag naging busy ulit ay mawala sa isip ko na mayroon ngang saging dito, mabulukan na naman tayo. Kaya ngayon pa lang, kahit hindi pa talaga masyadong pwede, ay kuhanin natin. Pwede na yan, para makatikim naman tayo ng lakatan. Kasi ang lakatan sa ngayon sa palengke ay one hundred twenty pesos yung hinog na per kilo. Gawa nga ng kokonti pa lang talaga yung mga lakatan sa pamilihan gawa ng Bagyong Pepito last November last year. Yan. Ngayon pa lang siguro unti-unti magsidamihan kung marami nagtanim ng lakatan. So dito sa amin, bukod sa mga ibang mga saging, sarap ding magtanim ng lakatan. Yun nga lang, grabe. Kinakailangan mo talagang bantayan, kinakailangan mo talagang alagaan. At kahit nabantayan mo, naalagaan mo, pag dumating ang malakas na bagyo, wala tayong magagawa. Or kahit habagat lang, talagang mabubuwal sila. Kaya kahit malaki ang kita sa lakatan farming, marami rito yung umayaw. Dahil nga sa lokasyon ng Aurora na daanan talaga ng bagyo. Sayang yung puhunan kapag dinaanan ng malakas na bagyo. Okay. Dito na tayo dumaan para makita yung itsura nitong gitna ng bukid.
Laki! Uh! Saan na yung aso ko? Ayan o. Oh. Malinis. <laughs> Kung sa malinis, yun nga lang, next month, magiging green uli yung mga to. So kinakailangan, kung gustong ma-maintain na malinis, esprehan agad ng herbicide. Para yung mga kugo na to at itong mga hagunoy o N N P A tawag namin sa amin dito ay mabawasan. Pag namunga yung mga to, napakabilis na naman nilang dumami. Yan. So masarap mamasyal sa bukid pag gantong malinis. Wala ka pang pangamba na meron kang matatapakan or masasalubong na ahas. Dagta niya. Parang <laughs> sperm ang itsura. Ito yung kagandahan kapag hindi siya na-sprayhan. No? Dati napakarami dito. Sa area lang na ito ay sapat na na pang-ulam. Pero sa ngayon, dahil kasalukuyan pa lang silang nagpaparami, dahil hindi ko na-sprayhan ng herbicide, ay pansahog lang muna yung makukuha natin. Dali lang, kapag sa kabataan mo ay nasanay kang magganto, madali lang nating madidistinguish ang edible at hindi. Ito, hindi ito edible. Sa pagkakaalam ko, hindi namin to pinapako. Ito, yung may mga konting tinik, yung pinapako namin. Ito. Yun pa. Ayan.
Ang dami kong sa, dami ko pang kahoy dito nakukunin. Ito sila yung mga hindi pwede. Mga pandekorasyon yan sa mga garden. Yan sila. Ito medyo malaki na pero pwede pa rin to. <clears throat> Sama na rin natin tong dalawa niyang kasama. Yan, ito pa. Ito yung ideal. Kung sa mga matataas talagang bundok, mas malalaki pa yung mga makukuhang pako. Ayan. Ito, maliit ito. Ito. <clears throat> Mas malalaki pa rito sa ganitong mga pako. Ayan, meron doon isa. Ayan, ito ay hindi ko na pasusungkitan sa susunod na pasungkit kasi naibalik na nila yung sanla. Na sanlaan ko siya bago pandemya two thousand nineteen. Yan. Up to two thousand, yan, ay two thousand twenty-five. So napakinabangan ko rin ng matagal-tagal. At syempre napakinabangan din nila yung pera. So parehas kaming nag-benefit. Yun yung kagandahan nung nagsasanla. Kaysa yung pera natin, yung ipon natin, ay nakalagak lang sa bangko. Yung kikitain niya ay malayong malaki kaysa sa bangko. Yun nga lang, ang pangit sa gantong pagsanla ay kagaya ng nasanlaan ko dyan sa kabila, yung pupuntahan ko mamaya na paghanapan ng saging na saba, talagang halos walang maani. Nung una, last year, ay okay, maayos yung kanyang pagbubunga, pero dahil binagyo, sa ngayon halos wala kang makuha. So halos walang kita yung pera natin. Yun yung risk ng pagsasanla. Pero okay lang kahit paano ay buo yung pera natin. Yan, konti na lang dyan sa taas. Nadaanan natin kanina.
Yung pukyutan. <laughs> Na, two weeks na mahigit. Andyan pa rin. Ayan, hindi masyadong mahalata dito. Yan. Yan sila. Sana hindi magambala. Kasi pag nagambala yan, kawawa tayo. Okay, so andito na tayo sa kabilang area. Ito yung sinasabi kong sanlako. No? So, ilan ba lahat yung sanlako? Bali, apat kasi na ektarya na katabi ko din. Yan. So, isa ito. Isa dyan. Saka dun sa may halos tapat ng kubo natin dun sa kabila. So, ito, sinasabi ko kanina na halos walang makuhang nyog. Dahil yung area na to, eto talaga yung pinuro ng hangin. No? Dito sa akin, dyan sa may abakahan, hindi masyado. Pero nung bagyong Ulysses, yung sa akin naman yung grabing sinalanta. Pati yung aking kubo sa taas ay inilipad, inilipat ng lokasyon. Kaya ako nag-decide na ilagay na lang sa baba. Ito yung area na to noon, no? Halos walang na ano. <laughs> Parang nakakatampo noon ka ako. Bakit sa area lang namin? Pero ganun talaga yung bagyo, no? Kung saan saan dumadaan. So nagkataon noon na sa akin yung, o sa amin yung dinaanan. At ngayon, eto naman, yung area naman na to ang dinaanan. So November bago ang bagyo, napaisprehan ko ito. Pero ngayon, halos mag-isang taon na, kinakailangan na namang palinisan. Kaya yung mga natitira doon sa bahay, meron akong tatlo doon na herbicide. Dito ko gagamitin sa mga sanlako. And dito nabubunto noon yung mga tinatapasan. Pero sa ngayon, halos wala makuha. Itong mga susunod pa lang na anihan, mayroong pa isa-isa. Mayroong pa konti-konti nang makukuha. Ayan. Ito yung mga tinapasan dito. Nung nakaraan, ganito lang kaliit. Dito na tayo dumaan sa katabi niya. Kasi mas malinis kumpara dito sa Sanlako.
Ito yung ang pangit na dumami sa bukid. Kakasugat. Ayan, kung titingnan natin, halos walang bunga. Pa isa-isa. Ayan. Ayan o. Meron. Pakunti-kunti. Matutudtod. Ito pa. Wala na, sinugsog ko yung may mga tanim na saging. Ito lang talaga. Yung mga saging na saba. Wala. Wala pang namumunga. Try kong pumunta doon sa akin. Baka sakaling meron doon. Dito na tayo sa baba. Ay! Tawag ako ng tawag sa'yo sa taas. Dito ko na pala. Ano ba yan? Baka sakali. Kung wala, dagdagan ko yung pako. Kasi may mga pako din sa area na to. Ayan o, lalaki ng bayabas. Silipin ko lang kung merong nyug dito. O merong saging. Kung wala, magpapako na lang ako.
Ayun. Meron. Pero aabangan lang. <laughs> Ilang buwan pa yung mga yan. Kaso wala akong dalang pangkuha ng puso ng saging. Phew. Next time. Ayan. Maliliit pero edible. Yan, malaki-laki yun. Eto sila. Marami rito sa area na to. Basta parteng natutubigan. Malapit sa natutubigan. Panggata. Dito na ako dadaan pababa. Malapit lang din yung motor. Parang gusto kong i-maintain uli dito sa part na to. Grass cutter ko na lang o kaya tabasan ko pag masukal. Hindi ko na siya i-sprayhan para hindi mamatay itong mga pako na to. Sayang. Ulam din. Muntik na nating maiwan. Dalawa. Ay, isa lang. Talaga. <laughs> Ay, dalawa. Sarap ng tubig, oh. Ay, uwi ko na rin to panggata, oh. Kunin ko mamaya. Ayan.
Yan. Tatlo sila. Apat. Pero maliit tong dalawa. Ito na lang. Dalawa kunin ko. Ah. Kunti lang. Pandagdag doon kanina. Ano pa? Yan. At kahit paano meron tayong nakuha. <laughs> Nakapagpapawis pa. At dito ko natatapusin yung ating video. Maraming salamat po sa panonood. God bless at mabuhay po tayong lahat.